Nag-alok ng pabuya ang lokal na pamahalaan sa Cainta, Rizal para matunton ang mga nagnakaw ng kable sa kanilang pumping station kung kailan magkakabagyo. Ang DILG naman, iimbestigahan na ang mga lokal na opisyal na pumunta sa abroad kahit paparating na noon ang mga bagyong Tino at Uwan. Para bigyan ng mukhang balita, Mobile Journal, Jazz Paredes.
Lubog sa baha ang mga palayan sa Nueva Ecija matapos umapaw ang ilog sa kasagsagan ng superbagyong Uwan. Ito pa naman ang rice granary ng Pilipinas. Sa taas ng tubig, kahit mga puno at mga bahay, hindi nakaligtas. Umapaw ding ilog ang dahilan kaya hindi madaanan ng Makaiban Bridge sa Santa Maria, Bulacan. Nagmistulang dagat ang lugar dahil sa lampas taong baha. Posible raw na nanggaling ang tubig mula sa bayan ng Norzagaray at San Jose del Monte City. Naglagay na ng signage ang lokal na pamahalaan bilang babala na hindi munang pwedeng daanan ng tulay. Ninakawan naman ang pumping station sa Cainta, Rizal noong Sabado bago manalasa ang bagyong Uwan. Tinanggal lahat ng tanso at pinutol lahat ng kawad. Nagkaroon ng butas sa steel matting na harang sa pumping station at posibleng dito raw dumaan ang mga kawatan. Nag-alok na si Mayor Kit Nieto ng 300,000 pesos na pabuya sa makapagtuturo sa mga salarin. Pinalagyan na rin ng 24-hour security ang lahat ng pumping station sa lungsod. Sa gitna nito, nagpasalamat si Pangulong Bongbong Marcos sa mga LGU sa maagap na paglikas ng mga residente. Ayon sa Office of Civil Defense, dahil sa preemptive evacuation naiwasan ang maraming casualties sa bagyong Uwan. Sabi naman ni Palace Press Officer Claire Castro, nag-alok na ng humanitarian assistance sa Pilipinas ang mga bansang Amerika, Japan, Singapore, Timor-Leste at India. Kasabay nito, dumipensa ang palasyo sa 5 hanggang 10,000 pisong tulong pinansyal para sa mga biktima ng bagyong Tino.
Tandaan po natin, ang Pangulo po ay nagbigay na po ng 760 million sa mga apektado na lugar. Ang ibinibigay na cash assistance po ay pagtulong po sa pamilya. Iba po yung ibinibigay mismong tulong ng Pangulo.
Nagpaabot naman ng pakikiramay si Pope Leo XIV sa mga Pilipinong binagyo matapos magdasal ng Angelus sa St.
Fratelli e sorelle.
Peter's Square sa Vatican.
Cari fratelli e sorelle, sono vicino alle popolazioni delle Filippine colpite da un violento tifone. Prego per i defunti e i loro familiari, per i feriti e gli sfollati.
Iimbestigahan na ng DILG ang mga mayor at opisyal sa Cebu na bumiyahe pa Europe kung kailang paparating noon ang bagyong Tino. Sa dokumentong binigay sa News 5 ni Cebu Assistant Provincial Administrator Adwel Empaces, nakalista sa binigyan ng Travel Authority pa London mula October 30 hanggang November 8 sina Liloan Mayor Aljo Fernando Frasco, Poro Mayor Edgar Rama, Tudela Mayor Herman Solante, Borbon Mayor Nico Dotillos, San Francisco Mayor Alfredo Arquillano Jr., Pilar Mayor Manuel Santiago, Catmon Mayor Avis Ginoo Monleon, Compostela Mayor Felijur Quiño, at Sangguniang Panlalawigan Member Andre Duterte. Pirmado ni Governor Baricuatro ang kanilang travel authority noon pang Setyembre. Ayon kay Impases, natuloy ang walong opisyal sa kanilang biyahe. Si Borbon Mayor Dotillos lang daw ang nagkansela ng kanyang travel. Kabilang din sa nasa abroad sa kabila ng banta ng Super Typhoon Uwan si Isabela Governor Rodolfo Albano III. Dumalo raw siya sa isang agricultural fair sa Germany na matagal na niyang ipinagpaalam sa DILG. Bago nito, umani ng reaksyon ang panayam niya sa One Balita Pilipinas, kung saan sinabi niyang huwag magpanik, chill lang at magdasal sa paparating na superbagyo. Giit niya, hindi naman nagkulang ang kanyang pamunuan sa paghahanda. Mga kapatid, Mobile Journal Jazz Paredes po, hatid ang muka ng balita.